Ito yung dati pang Esplanade yan. Uh, pinagawa nung panahon ni President Duterte. Pero natigil nung nagkaroon ng pandemic. Yan. Simple lang yung ano niya, design niya. Mga ano lang, bakal yung railings. Hindi katulad doon sa may may Manila Post Office. Ayun, meron palang ano dito, barangay outpost. Para siguro hindi na mapuntahan ng mga street dwellers, mga homeless. Yan, no? Wala naman mga basura sa gilid. Pero doon pumapwesto nga, yun, oh, banda. Buti na lang, walang mga barong-barong. Ayan. Meron pa dito ang laki pang lote sa gilid ng Solana. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Nandito naman tayo sa may Ayala Bridge, malapit sa Quiapo. Ayan, sa kaliwang papuntang Quiapo, andun ang papuntang Recto Avenue. At nasa kanan ng Malacanang. Ayan. Andito ang Ilog Pasig. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Tingnan muna natin itong Gedli. Ayun. Madumi pa rin dito. Ayun. Mga nakatira dyan sa Gedli. Ayun. Buti pa dito sa Ayala Bridge malinis.
Kahit nasa admin na ni President Bongbong Marcos.
Sa Quezon Bridge, laging madumi. Saka mapanghe. Ayan, ang linis. Pati pinaka kalsada niya, pinaka tulay, malinis. Ayan. Saka walang mga nakatambay na street dwellers. Ayan.
Ganda, no? Tingnan muna natin ang Ilog Pasig. Ayun. Ganda na ng kulay. May ano na, pagka green na. Um, pero mayroong mga basura pa rin. Ayun, may mga bahay dyan, oh, sa Gedli. Hanggat hindi naaalis ang mga bahay, nagkakaroon talaga ng mga basura. Eh, nakita nga ako dun, no? Nagtatapon ng basura. Grabe, no? Kaya hindi malinis-linis tong Ilog Pasig. Ayan. Ginagawang basurahan. Ayan. Wala naman masyadong mga water hyacinths. Ayan. Ang ganda nitong design ng ano, no, ng Ayala Bridge. At nandun ang Quezon Bridge na palaging madumi at mapanghi. At kaya hindi nalilinis yung Quezon Bridge. Diba? Ito laging malinis to. May naglilinis dito. Ayun, doon ang papuntang Taft Avenue, Rizal Park. Tingnan natin to. Galing pa pala ng ano to, no? Ng United States. Yung bakal na ginamit dito. Uh, uh, nakalagay United States Steel Export Company, U S A nineteen fifty. Ayan. Ayun, ang dati ng ano, Esplanade. Yan. Pero hindi siya natapos. Ayan. Lapit natin doon. Ayan. Simple lang yung ano nito, oh. Design. Ayan. Steel na railings. Ayan. Hindi katulad doon sa ano, no, sa may Manila Post Office, sa Phase one, mga balustre ang nilagay.
Hindi na siya natuloy. Meron pa yan, isa pa dun sa Arroceros Forest Park. Ayun. Puro puno na yon ang Arroceros Forest Park. Ayun pa ang isang esplanade. Simple lang din, oh. Kaparehas lang nitong nandito sa may Ayala Bridge. Parehas lang sila ng design. Ayan, Manuel L. Quezon Bridge. Gawa rin siya sa mga steel truss o steel truss bridge. Ayun, banda doon ng Quiapo sa kanan. Ayan. Marami ding mga nagdadaan dito. Ayan, mga bahay sa gilid. Ayan, dami pa. Dito sa kabila ang wala. Kaya nakapaglagay ng ano dito, ng esplanade. Ayan. Ayan, may ano dati dyan. Ayan. Mga basura pa rin. Dito po mga pwesto. Oh. May bandang gitna. Ayan. Papunta doon sa Manila Bay. Mga lumulutang na rin ng ano, mga patay na isda. Yun pa, meron pa mga bahay doon. Sabihin, no? Galing pa sa ano yan, ano? Sa ibang lugar yung mga basura. Inaanod lang dito. Water hyacinth. Yan. Ito, walang construction ng Pasig River Esplanade. Yan, walang mga gumagawa. Doon lang talaga. Sa may Fort Santiago. Ayun, meron palang ano dito, barangay outpost. Para siguro hindi na mapuntahan ng mga street dwellers, mga homeless. Yan, no?
Wala naman mga basura sa gilid. Pero doon pumapwesto nga, ano, banda. Yun. Lapit natin yung camera. Ayan. Hindi natuloy dito. Medyo malayo pa bago makarating dito sa dati pang Esplanade, sa Ayala Bridge. Ayan. Yun. Simple lang ang design niya. Malapad din. Ayan. Medyo malabo na yung banda doon. Ayan. Hindi na masyadong kita. Perez Forest Park, yan. Ah. Yan, may mga ilaw na. Mga ano rin to, mga classic na ilaw din ang inilagay. Ang lakas. Ang lakas ng ano, ng alon na nagawa ng ano. Mm, maliit na ano pa lang yun, na bangka. Uh, thank you for watching mga kabayan. Ay, maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan. Daanan to ng mga ano, mga estudyante rin. Ayan. Solana by Santras na uh, condominium. Ayan. Oh, may ginagawa pa doon, no? Mga building. May Carlos Palanca Street. Buti na lang, walang mga barong-barong. Ayan. Meron pa dito ang laki pang lote sa gilid ng Solana. Ano pa kayang gagawin dyan? Ito pa. Hmm.
Nandun na ang Rizal Park, Taft Avenue. Meron palang ano dito, maliit na daan. Merong gate. Ano? Papunta doon. Sa uh, pinaka gilid riverbanks. Ayala Bridge at Quezon Bridge.